What's up guys? Welcome back sa aking channel. Ako nga pala si Lucky Baluyot. Samahan niyo po ako sa aking biyahe sa gabing ito. Eto nga po at may pasahero na tayo si ma'am. Lumagpas pa nga po si ma'am. Akala niya siguro hindi ako yung riders niya. Medyo matumal nga ang biyahe kong ito sa gabing ito. Pero okay lang guys kasi yung mga naging pasahero ko naman sa gabing ito ay magaganda at mga sexy at saka mga galante pa. So ayun guys, tara samahan niyo ako. Ito nga at bumabiyahe na kami papunta ng Pasig. Sa Montalban ko nga pala na pick up si ma'am. Papunta siya ng Pasig. Nagkwentuhan niya kami ng kung ano-ano lang. Dito nga ay sinabihan ako ni ma'am ng babaero. Grabe ka ma'am.
Babaero ka, no?
<laughs>
Paano masabi?
Hindi naman yung babaero. <laughs>
<laughs>
Natawa ako na sobra doon. Hindi mama.
Ah,
Nagbibideo-video lang. <laughs> Paano mo nasabi, ma'am?
mga, mga blue, ano talaga, no? Blue uniform.
Sa wakas nakarating na rin kami
Bye-bye.
Ah, Diyos ko.
sa drop off ni ma'am. Sige na ma'am, baba ka na. Pakasabihan mo ako ulit ng babaero. Bye-bye. Buti nila lang galante ka ma'am dahil di mo na kinuha yung sukli. Salamat, ingat ka palagi. Bye-bye. Ayun guys, pagkatapos nga natin i-drop off si ma'am, nagkaroon tayo ulit ng pasahero. Andito na nga si ma'am. Ayan, lumalakad na. Palapit na sa akin. Tinanong nga pala ako dito ni ma'am kung vlogger daw ako. Sabi ko, hindi. Vlogger-vloggeran pa lang po. Ang drop off nga pala ni ma'am ay sa may MOA sa Seaside. Ayan, sinusuot niya na yung helmet niya. Pagkatapos nun ay sumakay na siya at umalis na kami. Dito nga ay ngumiti siya sa akin at napakatamis ng kanyang ngiti. Muntikan tuloy ako makalimot.
Doon?
Nakarating na nga kami sa drop-off at tinatanong ko siya kung saan ko siya ibababa.
Dito na lang. Sure ka, ma'am?
Ang sabi niya ay dyan na lang sa tabi.
Okay lang talaga.
Tinanong ko nga rin po si ma'am dito kung okay lang sa kanya na isama ko siya sa aking video.
Okay lang, sama kita sa video.
At good thing pumayag naman siya.
Sama kita sa video, okay lang.
Shoutout sa'yo ma'am. Hindi ka lang maganda, napakabait mo pa at napakagalante pa dahil hindi mo na kinuha yung sukli.
Okay lang, sige po. Nahiya kasi ako kanina eh. <laughs>
Bye-bye sa'yo ma'am, mag-ingat ka palagi. God bless.
Nakikita ka. Pero short video. Andito. <laughs> Ay lang. 26. Okay na po. Bye-bye, ma'am. Thank you.
Ayun guys, pagkatapos natin i-drop si ma'am, may pumasok sa atin.
Ma'am Daniela po. Okay.
Dito lang di sa may MOA.
Shower cap pa po kayo, ma'am.
Ang hatid niya ay papunta sa Taguig. Pagkatapos ko nga isuot ang helmet kay ma'am ay bumiyahe na kami agad.
Sige, sara niyo na lang.
A few moments later.
At eto, nakarating na kami sa kanyang drop off at hinubad niya na ang kanyang helmet. After nga niya magbayad ay umalis ako kaagad at nagantay ng booking.
Thank you, ma'am. Salamat po.
Mga halos 2 oras din siguro ako naghintay ng booking at ayun, may pumasok din sa wakas papuntang Manila.
Shower cap po kayo, ma'am.
Kinuha ko na, baka kunin pa ng iba eh.
Wait lang po.
Dito nga ay pinapadlock ni ma'am yung gate nila. Pero parang nahirapan yata siyang ipadlock yung gate nila. Nakarating na nga kami sa drop off ni ma'am. Nagpabarya pa nga pala siya rito dahil 1,000 yung pera niya.
183 lang po, ma'am.
Sabi ko wala pa akong barya.
183 lang po.
At ayun, inabot niya na sa akin yung kanyang bayad.
Ay, sorry.
At yun, muntikan pa mahulog. Habang sinusuklian ko si ma'am ay tinanong ko rin pala siya kung papayag siyang sumama sa aking video. At yun, pumayag naman siya. Maraming salamat sa iyo ma'am. Shout out sa iyo. Ingat ka po palagi. God bless. Dito ko na po tatapusin ang aking video na ito. Salamat sa panonood. Kung hindi pa po kayo nakapollow, please follow my page and subscribe to my channel. Hanggang sa muli. Bye-bye! Shoutout nga pala sa mga batang ito. Nakakatuwa. Akala siguro nila, sikat na vlogger yung nakita nila. Hindi nila alam, vlogger-vloggeran pa lang. At eto pa nga, may humabol pang isa. Ayan, binigyan ko na. Ayusin nyo lang na i-follow nyo ako ha. At i-subscribe nyo na rin ako sa YT. Shoutout nga rin pala dito kay Pops na kakwentuhan ko sa Montalban habang naghihintay ng booking. Salamat pala sa pagdikit ng sticker ko sa motor mo. Ingat palagi sa biyahe, Pops. God bless.